Ay guys, ah mini kosme niya na, malapit ng uh, ano yan, timplahan na lang. lauril na lang. May laurel na, mamela lagyan namin nang napakalas mo sa buto, ng eh. liver's bread. To, masarap to. Mas masarap to pag ano yung malambot na malambot, yung kumakalas na halo sa buto. Para pag kinain mo, buto na lang yung ilalabas mo. Na, no, hindi na. Mm hmm banyu maanya nih, banyu matuyo lembut ah, banyu kalas oh, guys, finish product, eh. finish product na finish pradak, nih, char finishing na yan. titik, mau sana, langsung, init pa ini nih, p,

Ayun dyan, dyan namin bukas sa bahay-hay. Dyan namin sa ilog bukas to. Sa ilog. Dahil sa sobrang init dito, 52 degree. Grabe. Mm. Kaya magpalamig. Ali din man bukas. Kaya, yun. Super namin, mga na mga handayin namin bukas na yung mga albang lutuin namin ng na uh, double hen. May madaling araw. Tama kami sa pinakamalamig na ano, panahon. Tama sa, Ah, saan? Mayahay ito, sa pinakamalamig na ano. Mayahay, no? malamig na no? no? mm -hmm. ilog daw, mm -hmm. sabi. o? Oh. Sa natin. Mm -hmm. Best time na kami makapunta ngayon doon. Mm -hmm. Ayos na mga, mga, mga. Marloods Finishing na hmm. Ayan, gaya-gaya namin ng na konti ng asukal pa manuot yung agat at yung tamis. tamis. Hmm. May sili na rin yan pa tagang panguntra, ano? panguntra. panguntra. may kos-may mo. Ayan. Hmm. Kumain mo kuya. Final dyan eh. <laughs>

Siapa enggak? Guys, siapa kasih menuju masarap ya. Ya noh. Itu Kagak lah guys, finalnya ya. Siapnya. Di basket Hanggang sa pagdating namin doon sa pupuntahan namin. Katugis. Hindi lang. Wala na ba yung drawing katugis mo to?